Yon ang ating mga kusinera na masisipag.
Kasi nawawala yung mga lady tanod, nagpahinga sila.
Nawala yung mga lady tanod, nagpapahinga sila. Ang ginawa ni Auntie, nagprito siya ng tilapia pang sahog.
Tilapia.
Uy, tira nyo.
Pansahog po dito sa
Oh, pambira. Luto na mga kaibigan, mga kabarangay, luto ng ating pananghalian.
O, yan yung sasahugan ng tilapia po.
Kalabasa na lang ang kulang. Yan oh, kalabasa na lang tayo.
Saka may patola.
Oo. May patola pa. Oops, sorry po.
Ayan.
Yan ang patola.
May Ayan.
May sitaw pa. Kompleto, may panlaban na tayo sa Cookfest sa Llanera.
Oh.
<laughs> Tapos ito naman yung ating kanin mga kaibigan. Ay mga kabarangay, oh. Yan ating kanin. Yan.
Unang kanin.
Talagang sa sabong pa lang ng kalabasa, eh, mapapawaw ka na. Pero kung titingnan natin mga kabarangay, talagang, oh, nako po. Talaga naman, pampalinaw ng mata yan, oh, may kalabasa. May kalabasang bunga at may kalabasang talbos. Ito po, kalabasang talbos. At saka bulaklak. Tatlong klase.
Sitaw.
Tingnan natin kung hindi talaga lilinaw yung mata. Tatlong kalabasa na po yan. Bulaklak, bunga, at saka talbos. Talagang lilinaw na talaga ang mata niyan, mga kabarangay. Yon ang ating update sa ngayon. Ingat mga kabarangay, ingat. Yan lang muna.